Maaari bang magsampa ng legal na aksyon ang gobyerno ng Pilipinas laban sa mga blogger na nagkakalat ng pekeng balita sa loob ng bansa at sa ibang bansa? Ano ang mga pinakabagong kaganapan hinggil sa isyung ito, at paano balak ng gobyerno na labanan ang pagkalat ng maling impormasyon habang nirerespeto ang kalayaan sa pamamahayag? Welcome sa AngKampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan. Sa video na ito, tatalakayin natin ang patuloy na laban kontra pekeng balita sa Pilipinas, ang mga pinakabagong kaganapan, at ang mga hakbang ng gobyerno bilang tugon sa lumalalang isyu na ito. Bago tayo magsimula, huwag kalimutan na mag-subscribe at i-turn on ang notification bell para hindi nyo ma-miss ang aming mga susunod na content. Ang isyu ng pekeng balita ay lumalaki sa Pilipinas, kung saan pati na ang mga lokal at internasyonal na blogger ay pinapalagay na may kasalanan sa pagpapakalat ng maling impormasyon. Isang halimbawa na naging kontrobersyal ay ang pag-aresto sa isang vlogger ng National Bureau of Investigation, N B I, dahil sa pagbabago ng isang video ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior, kung saan binago ang wika at boses, na nagdulot ng kalituhan. Isa lamang ito sa maraming kaso ng pekeng balita na sadyang ipinakalat online. Isa pang halimbawa na nagdulot ng kontrobersya ay ang manipuladong larawan ni First Lady Liza Araneta Marcos. Ang larawan ay maling nagmungkahi ng pagkakawatak nila ng dating Pangulong Duterte na nagdulot ng mga spekulasyon. Agad itong pinabulaanan ng Malacañang na nagsabing ang larawan ay na-edit. Tinugunan ito ni Undersecretary Claire Castro ng Presidential Communications Office at nanawagan ng higit na pagiging maingat sa pagtangkilik sa mga content online. Pinayuhan niya na ang mga nagkakalat ng pekeng balita, saan man sila naroroon, ay kailangang managot. Come recently lang pinalakas ng N B I ang kanilang mga hakbang, at ayon kay N B I Director James Santiago, nakatutok na sila sa isang grupo ng dalawampu blogger na pinaghihinalaang may kinalaman sa pagpapakalat ng pekeng balita. Binigyan ng babala ng N B I ang mga ito na maari silang sampahan ng kaso, kahit pa sila ay nasa ibang bansa. Dito pumapasok ang mahalagang isyu ng hurisdiksyon. Maari bang magsagawa ng aksyon ang gobyerno ng Pilipinas laban sa mga blogger na nasa labas ng bansa? Kinumpirma ni Direktor Santiago na aktibong iniimbestigahan ng N B I ang mga ito at iniisip ng gobyerno na magsampa ng kaso laban sa kanila kahit pa sila ay nasa ibang bansa, basta't ang nilalaman ng kanilang post ay nakarating sa Pilipinas at nakaapekto sa mga mamamayang Pilipino. Sa kabila ng mga hakbang na ito laban sa maling impormasyon, nagbigay ng mga pag-aalala si Senate President Chiz Escudero ukol sa posibleng epekto nito sa kalayaan sa pamamahayag. Ipinunto ni Escudero na habang kailangang protektahan ng gobyerno ang publiko laban sa pekeng balita, kailangan din nilang tiyakin na hindi malalabag ang karapatan ng mga tao sa malayang pagpapahayag. Binalaan niya na manipis ang linya sa pagitan ng paglaban sa maling impormasyon at paglimita sa kalayaan sa pamamahayag, kaya't mahalaga ang pagkakaroon ng balanse.
Muling itinaguyod ni Secretary Claire Castro na habang prioridad ang paglaban sa pekeng balita, nananatili ang gobyerno sa kanilang pangako na igalang ang mga karapatang pantao, partikular ang karapatan sa malayang pagpapahayag. Ibinida niyang ang hamon ay ang paglaban sa maling impormasyon nang hindi pinapalakas ang mga lehitimong ekspresyon o kalayaan sa pamamahayag. Kaya, ano ang ibig sabihin nito para sa hinaharap ng malayang pagpapahayag sa Pilipinas? Aktibong nagsasagawa ng mga hakbang ang gobyerno laban sa pekeng balita, at ang mga otoridad tulad ng N B I ay nagsasagawa ng mahigpit na pagsubok sa mga nagkakasala. Ngunit, gaya ng ating nakita, ito ay nagdudulot ng mga kritikal na tanong, paano natin balansihin ang laban kontra pekeng balita at ang proteksyon ng kalayaan sa pamamahayag? Nais naming marinig mula sa inyo. Sa tingin ba ninyo ay tama ang hakbang ng gobyerno ng Pilipinas upang labanan ang pekeng balita, o lumalampas na sila sa hangganan ng kalayaan sa pamamahayag? Ibahagi ang inyong mga opinyon sa mga komento sa ibaba. Bago tayo magtapos, huwag kalimutan na i-like ang video na ito, i-share sa inyong mga kaibigan, at magkomento ng inyong mga opinyon. Isang malaking pasasalamat sa ating mga bagong subscribers, at isang espesyal na pasasalamat sa mga matagal nang sumusubaybay sa atin, talagang pinahahalagahan namin ang inyong suporta. Maraming salamat sa panonood, at manatiling nakatutok sa mga susunod na diskusyon dito sa AngKampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan. Kita-kits tayo sa susunod na video.